Hello guys, nag-ikot-ikot lang ako dito sa aking garden. Tapos may nakita akong mga halamang gamot, kaya hindi ko na ito binunot. Dahil sa napaka-importante ito sa ating kalusugan, kaya alagaan ko na lang ito. Napakasarap sa ating mga mata kung makikita natin ang ating mga tanim na nagbo-bloom. At ito'y nagbigay sa atin ng kaligayahan at pampawala ng stress at lungkot sa ating buhay. Dito nakikita ko ang mga niyog-niyugan, tapos yung gatas-gatas, mayroon ding elepante, at saka yung alasiman at saka pansit-pansitan. Mamimitas ako ng ulasiman at saka pansit-pansitan dahil napaka-fresh talaga, ang sarap tingnan. At gawin ko itong salad. At sa aking napag-alaman, itong klaseng halaman na ito ay pansit-pansitan at saka ulasiman ay ginagawang salad panggamot ng mga arthritis, mga uric acid. At ito'y nababasa ko lang ha. Pero talagang kakainin ko ito. Dati na akong kumakain ito. At base sa aking experience, pag bumibigat na ang aking mga paa sa kakatayo sa trabaho at saka sumasakit ang aking balakang sa kaiinom ng mga soft drinks, naisip ko agad na mamimitas ng alasiman at saka pansit-pansitan para gawing salad. At pagkatapos ay mafe-feel ko na mawawala ang aking mga karamdaman sa aking balakang at saka marami ang maiihi mo. Kaya naman guys, huwag ninyong kalimutan mag-subscribe sa aking channel, like and share and comment sa baba para naman ma-updated kayo sa aking part 2 na gagawin video. At ipapakita ko sa inyo kung paano gagawing salad itong lasiman at saka pansit-pansitan. At ano ang mga sangkap na ihalo natin para masarap siyang kainin. Salamat po at God bless you all.